Ano?
Gagawa ko, boss.
Edit. Yan. Hmm, bagong vlog.
Uy, uy, vlogger. Panoorin niyo pala yan, guys. Title niyan.
Uh, bahay.
Link in the description below.
Ayun ba yun?
Boss, busy ka ba?
Ha?
Busy ka?
Hindi naman.
Papasama sana ako eh.
Saan? Tara, gym.
Tara.
Siyam na buwan. Yan ang ginugol ni Mossing Genesis para ma-achieve ang physique niya ngayon.
Tinatarget ko dito ko. Ito banda. Para mag-form yung
Mahigit siyam na buwan na rin akong inaaya ng tropa na mag-gym.
Naniniwala din ako na once na may nag-gym yung isang tao, parang maapektuhan din yung mga people na nakakaano mo.
Mm.
No work, no gym.
At ito ang aking day one.
Tapos bukas wala na.
Last day. First day, last day.
So ayan po, sasamahan tayo ni Francis mag leg day. Ah.
Bigay mo kay coach yung isang mic.
Gagi! Upper siya ngayon.
Bigyan ko.
Baligtad ta.
Ay, <laughs> so, ay.
Paano kayo tuturo sa'yo kung nakaya ko nila yan?
Sa day one pala, kasama ko ang tatlo pa nating tropa. Or should I say, tatlo nating coach.
Tsaka sa una kasi pag nag-gym ka, mahihiya ka talaga kasi ah, ang daming tumitingin, ganun ganon.
Baba, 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 baba.
Koy, Bikoy. Ano, anong advice mo sa akin?
Saan? Ano, para saan?
First, first day ko sa gym.
Keep it up.
Hindi ko alam kung paano na-explain to, alam ko lang gawin. So, chest dito. Chest supported to eh. Diyan. So, parang naka-chest out ka pa din. Vic, paano grip mo dito? Ganto.
Yung grip mo daw.
Grip mo ganto? Paano ka? Ah, babaligtad ka, pag ganto ka.
Yan.
Pag ganto yung grip nila. Ako kasi pag ganto.
Ah, kaso hindi siya babalik sa'yo.
Yan.
Alam mo bakit?
Yan.
Motivational speaker.
May best friend na kasi siya.
God.
Grabe ka, coach, ha?
Tama niya sa mukha.
May, actually, may mga iba nakaganto.
Kasi pag ginaganto yung kamay mo,
Tatawa ka. Pabaligtad ako. Pag ganto. So, ganto dito, boss.
hindi, kaya pa ito, yung dagdagan ng weight.
Yan. Tama na. Yung version ko. Yung sa kanila, pwede naman yun gawin mo. So, pag ganyan, ikaw mo lang dito. Ramdamin mo yung kwan. Mararamdaman mo yung dito banda. Di ba magka-size lang tayo, no?
Di ba? Mas mahaba kamay mo.
Na-stretch ka na ba? Sige, lagyan mo to. So, to.
<laughs> Na-stretch ka na ba?
Sige. Dapat yung hindi medyo kwan, yung nahirapan ka pang abutin.
Yan, yan.
Ano talaga pag may tanga sa gym.
Nagpapanik na po siya.
Normal ba yun dito, guys?
Ganun yun eh. Tawag na kasi doon. Para yung dumbbell. Aray ko!
Yan. Di ka kasi nag-iingat.
Ay, siya nga, iningatan ko. Iniwan pa rin ako. Ay, name drop, Francis.
Try ko.
Total upper body ka. Dalawang back na yon, dalawang chest. Ito yung pangalawang back. Meron ka pang isang shoulder. Meron ka pang tricep tsaka bicep.
Set lang, Vic.
Hinginig na ako. Cut four na to.
Hindi siya mag-a-adjust sa'yo, ikaw.
<laughs> Grabe to si coach.
Grabe na sampulik.
Mapanakit yo. Mapanakit yung coach niya yo.
Saktan kita eh.
Sige nga, coach. Bigyan mo ako ng inspirational message.
Bilisan mo, may best friend siya eh.
Best friend, best friend. Kaya yan.
Oo, ayusin mo. Ayusin mo yung mukha. Yan. Three. Three.
So basically, sige. Tapos, uh, bend ka onte.
Tama yung, ano.
Tapos yung, ay yung likod mo, pag ganito ka onte. Ganyan. Try mo yung curl. Yan, sige.
Tatamaan ba talaga yung ko?
Medyo.
Three. Huwag mo kalimutan huminga. Yan. Dahan-dahan lang kasi nasasaktan ka.
Dito ka, mag-concentrate ka. Lalabas yung ugat mo dito, boss. Huwag mong masyadong ibaba masyado. Yan.
Eight. Eight. Yan. Tama yan.
Handa akong manatili bang...
Oh, last one, last one, last one. Yan nga. Eh, isa pa, isa pa, isa pa. Last one, last one. Yan, tama yan. Last one, last one, last one. Isa pa, isa pa, isa pa.
Siguraduhin mong huwag siyang gaganon dito. Yan. Mahirap ba?
Ah, mahirap dahil ano eh. Galing na tayo dun sa ibang exercise.
Tapos, kaya mo?
Mabilis, workout.
Ah, sige ko.
Para mayroon naman makita niya, ano, pagbabago sa'yo.
Grabe to, coach.
twelve.
Kaya pa ba?
Oh.
Sige, hanggang failure yan.
Ilan na ba kaya mo? Kaya ka hindi pinaglalaban eh.
Kaya ko to, coach. Kaya ko to.
Kaya mo yan.
Wala pong headphones si Francis, kaya kakantahan natin siya. Anong gusto mong kanta?
Yan. Hawak. Yup. Bend unti yung paa. Tapos straight mo unti yung kamay mo.
Yan. Control lang yung kan, pababa. Yan, baba. Yun, tapos taas.
Kakantahan na kita. <laughs> Sumabay yung kay Hail Mary.
Sama ko si Hail Mary.
Ito, with a smile ka.
Hail Mary pa yun. With a smile, Eraserheads yun eh.
Kaya nga.
Ayos mo ka, ayos mo ka. Yan. Dapat ganyan. Exercise mo rin yung...
Like, kailangan kong matutunang ngumiti kahit wala siya.
Smile. Oo. Tama.
Chest na yan. Chest na yan.
Lift your head. Baby, don't be scared
Ay, parang Naruto run.
<laughs> Iba yan, iba yan.
Ano ba?
Pabay, <laughs> pa-curl boss, pa ganyan. Nakita yung ginagawa ko kanina? Pa ganyan lang. Yung kamay lang gagalaw. Para i-squeeze mo yung bicep mo. Actually, parang mahirap to. Sige. Baba. Sige pa. Sige pa. Hindi, ito. Yung likod mo, I mean.
of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile.
Alam mo naman kasi may best friend, ba't mo pa pinatulan?
Aray ko.
Hinga, hinga.
Next na ako, coach. Sana naman.
O, kabila naman. Mas madagdagan natin yung weights. Para magaan sa'yo eh.
You can't win at everything, but you can try. <laughs> Nagbinasa eh. Pabasa yan, guys.
Sige, tuloy mo.
Yan. Nakailan na? Eight. Nine. Isa pa. Sige, kaya mo pa yan. Nine na, nine na. Ten, ten, ten. Yan. <laughs>
Ah. Hindi ko alam, coach. Paano na lang.
Ready ka naman saktan niya.
Let me be the one to break it up, so you don't have to make excuses. Oh, mm-hmm, you know. Mm-hmm.
Hilain mo, di ba? Hila. Tapos, twist. Ganyan. Parang kang naghuhugot ng katana sa likod mo. Ganyan. Tricep to. So, one, two, make sure controlled yung kwan.
Balik.
Uh, hila.
Totoo ba?
Yan. Tapos, ikot. Parang Michael Jackson. X. Sige, baba mo. Baba mo muna.
Baba. Saan?
Ah, yan. Ganyan. Tapos, taas. Hila.
Parang Deadpool pala to, guys.
Oo, katana. Naghila ka ng katana. Pag mahirap sa'yo mo sa akin, palitan natin.
Vocal coach ko kasi siya.
Mm.
Okay lang, baby. Huwag kang mag...
Huwag kang manggag. Mm.
Eight.
Naramdaman ko rin.
Ang alin? Yung feelings niya sa'yo?
<laughs> Kukupkupin na lang kita.
Kukupkupin. Ulit, ulit. Kukupkupin na lang kita.
Kupkupin.
Ganun dapat swabe.
Ah, okay. Kukupkupin na lang kita.
Nine. Last one. Isa pa. Okay, rest. Tapos kabila naman.
Ha?
Kukupkupin na lang kita.
Kukupkupin na lang kita. Ta yan yung sabi mo eh.
Hindi, dapat yung boses mo dumadaloy sa bicep.
Ah, okay. Kukupkupin na lang kita.
Bigat?
Ilan to?
twenty.
Dapat quinse lang muna, coach.
Last set. Sampu. Two. Three. Four. Shake mo yung ano. Yan. Ibang shake yan. Okay, balik na tayo.
Sorry, wala ka nang magagawa. O, galing sa paa.
Sorry, wala ka nang magagawa.
<laughs> Uy, nakailang nakailang reps ka na.
Last set.
Kaka-upper body mo, baka maging Johnny Bravo ka dyan.
Dapat si site nyo nandito eh.
Asan ka na, Zyke? Kailangan kita. Try mo nga amuyin to, coach.
Wag. Kaya nga dapat nakaganto ka.
Ayan, boss, fifteen? Ay, hindi, hindi pa.
Tinanggal ko.
Mabigat na.
Straight pala, no?
Seven.
Papalitan yung linggo ay.
Ocho. Hinga, hinga. Nueve. Plus one.
Ano mo na yung mukha.
Ayos mo ka. Okay, next.
Tagal mo nakilala yan.
Oh, ang sarap.
Ano masabi mo sa kanya?
Ang sarap! <laughs> Ang sarap niya. Yan o, kita mo yun.
Okay. Ready ka na?
Try mo pumikit, boss. Habang kapag nahihirapan ka na, pikit mo to.
Oo. Kaso wag mo na siya iisipin.
Ipagpatuloy mo rin yung
Eight. Nine. Nine.
ten na yun eh.
Ay.
sa trabaho. Ah, ganyan tayo kalakas. Ah.
Kumusta ang coaching mo ngayon, parang Ed?
Ano meron? Kulang pa yung mga ginagawa mo sa mga ginagawa ko. Ako kasi binubuhat ko yung mundo eh.
Sipagin.
Yan, isipin mo lahat. Ay, ba't ganun?
Mal- malaki kamay mo ba? Isipin mo nung kalbo ka pa.
Pangarap ko pong maging hippie, guys. Peace on earth. No, love the nature.
Tangina, magaan yung weight mo, Vic.
Hindi, pang ganyan ko kasi ito eh. Pang single arm ba? Oh, para, ba't para, para, parang parehas sila ng weights?
Eh, gago ka.
Mas mabigat pag dalawa, kaya dapat isa lang.
Dalawa.
Kaya dapat isa lang. Hindi dalawa. Ha?
Yung isa kasi may... Kamukha niya nasa Squid Game, guys, di ba? Squid Game din. Ikaw na. Si, si Thanos. Alright, guys. So far, first day, it's been fun actually. It's great to put some of those parang emotions into lifting weights. I think it's a very healthy way of dealing with stuff. And um, everyone is so nice in here. That's something na hindi ko in-expect kasi I thought, you know, being in a gym, you know, surrounded by tough people, titingnan ka nila in a way na very judgmental, but it didn't. It's actually really fun and I enjoyed it. Thank you sa ating mga kasama. Let's go! Alam, maraming maraming pong salamat. Thank you sa aking mga coach for today. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Next time, sana masama natin si Zyke, ang pinakabatak.
Tsaka Steve.
Tsaka si Steve, yan, syempre. Eds, thank you for being here for the first time of my gym journey. Of course, Coach Genesis, maraming pong salamat. Tsaka yung nag-hawak ng camera ngayon, oh. Coach,
Salamat sa Lalim!
salamat sa vocal, Coach.
Ayun, nabasag na yung salamin.
Yun lang mga G, maraming pong salamat sa panonood. Hanggang sa muli. It's Friends Beats. Sheesh!
Ah?
Plano.
Lyrics.